Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, nakatira si Elias, isang tahimik na binatang ulila na halos walang kausap sa araw-araw kundi ang hangin at ang kanyang alagang aso na si Buntag. Sa kabila ng kanyang katahimikan, may kakaibang sigla sa kanyang mga mata sa tuwing natatanaw niya ang papalubog na araw mula sa burol sa likod ng kanyang barong-barong. Lumaki siyang walang kilalang magulang, inampon ng isang matandang babae na kalaunay pumanaw rin sa sakit. Sa edad na 20, natutunan na ni Elias mamuhay mag-isa, taglay ang mapait na katahimikan ng nakaraan na hindi niya lubos na nauunawaan. Araw-araw tuwing dapit hapon, umaakyat si Elias sa burol upang panoorin ang paglubog ng araw. Doon sa ilalim ng isang matandang puno ng akasya, may isang lumang bangkong yari sa kahoy, ang tanging naiwan ng kanyang amang ampon. Nakaukit sa likod nito ang mga salitang, "Sa ilalim ng araw, lahat ay may dahilan." Wala siyang alam kung ano ang ibig sabihin noon, ngunit palagi niyang inuukit sa isipan ang bawat titik. Sa katahimikan ng burol, doon niya nararamdaman ang pinakamatinding lungkot, isang lungkot na hindi niya maipaliwanag, na para bang may kulang, may nawawala, ngunit hindi niya alam kung ano. Sa tuwing bumubuhos ang ulan at tinatangay ng hangin ang mga dahon sa bubong ng kanyang barong-barong, humihimlay si Elias sa papag at pinagmamasdan ang kisame na may tagpi-tagping butas. Naalala niya ang mga gabing umiiyak siya ng tahimik habang mahigpit na yakap ang lumang kumot na iniwan ng matandang nag-alaga sa kanya. Paulit-ulit niyang itinatanong sa sarili kung bakit siya iniwan, kung bakit kailangang lumaki siyang nag-iisa. Ngunit sa bawat tanong ay katahimikan lang ang tugon. Sa bawat hikbi niya, ang ulan lang ang lumulukob sa kanyang hinagpis. Isang araw, habang naglalakad si Elias pauwi galing sa sapa, napansin niyang may estrangherang babae na nakaupo sa bangko sa burol, isang bagay na hindi pa niya nasaksihan kailanman. Ang babae nakasuot ng puting bestida, may mahaba at kulot na buhok at may matang malalim ang iniisip. Hindi siya makapagsalita. Parang may kakaibang enerhiya ang presensya nito. Tila ba may dalang init sa malamig niyang mundo. Nang magtama ang kanilang paningin, ngumiti ang babae at tumango. "Maganda ang araw ngayon, di ba?" Wika nito. At doon nagsimula ang pagbabagong hindi inaasahan ni Elias. Lumipas ang mga araw, palaging inaabangan ni Elias ang dalaga sa burol. Doon sila palaging nagkikita, nag-uusap tungkol sa mga simpleng bagay, panahon, ulap, mga bituin, at kung minsan mga tanong tungkol sa buhay. Pinakilala ng babae ang sarili bilang Luna. Wala siyang sinabing apelyido o kung saan siya galing, ngunit hindi iyon alintana kay Elias. Sa tuwing kasama niya si Luna, unti-unting nabubura ang bigat sa kanyang dibdib. Nagtataka siya kung paanong isang estranghero ang tila nakakaintindi sa kanya higit pa sa sino mang nakilala niya.
Habang tumatagal, napapansin ni Elias na tuwing matatapos ang araw, bigla na lang nawawala si Luna, tila hangin na biglang naparam. Kapag sinusundan niya ang yapak nito sa damuhan, nauuwi lang siya sa kawalan. Minsan nang subukan niyang sundan ito pababa ng burol, hindi niya ito matanaw saan man. Nakaramdam siya ng pagkabahala, ngunit mas nanaig ang kanyang pagkauhaw sa presensya ng dalaga. Bawat araw na hindi niya ito makita ay para bang binabawian siya ng hininga. At isang araw, bigla na lang hindi dumating si Luna. Hindi matahimik si Elias. Ilang araw siyang hindi kumain, hindi natulog ng maayos. Araw-araw siyang umaakyat sa burol, pilit hinihintay si Luna. Hanggang sa isang gabi, naisipan niyang maghukay sa paligid ng bangko. Hindi niya rin alam kung bakit. Ngunit para bang may bulong na nagtutulak sa kanyang mga kamay. At sa ilalim ng lupa, may natagpuan siyang lumang kahon. Nasa loob nito ang mga sulat, litrato, at isang luma ngunit pamilyar na bestida, ang puting bestida na laging suot ni Luna. At doon niya nakita ang isang lumang larawan, isang batang babae na kasama ang matandang nagpalaki sa kanya. Sa likod ng larawan, may nakasulat, "Sa ilalim ng araw, anak ko't apo ko'y ligtas na." Kinabukasan, bumaba si Elias sa bayan at tinanong ang isang matandang tagapagsalaysay sa plaza tungkol sa larawan. Napalingon ang matanda at napabuntong hininga. "Ah, si Aling Sabel. Nagkaanak yun noon, pero namatay sa panganganak. Ang bata, si Luna, nalunod sa ilog ilang taon bago kainampon." Napaluhod si Elias sa kanyang narinig. Hindi siya makapaniwala. Si Luna, ang babaeng nagbigay liwanag sa kanyang buhay, ay matagal nang wala. At ang ibig sabihin ng lahat, ang mga ngiti, ang mga tawa, ang bawat kwentuhang tila tunay, ay isang alaala lang na bumalik sa kanya. Isang espiritung humihinga sa hangin ng burol. Bumalik si Elias sa burol, hawak ang larawan. Umupo siya sa bangko, pinikit ang mata, at hinayaang lamunin siya ng init ng araw. Hindi na siya umiyak. Sa halip, naramdaman niyang may yakap sa kanyang balikat, magaan, parang hangin. At sa hangin narinig niyang muli ang boses ni Luna. "Hindi ka nag-iisa." Doon sa wakas naintindihan niya ang ibig sabihin ng nakaukit sa bangko. Sa ilalim ng araw, lahat ay may dahilan. Ang sakit, ang lungkot, ang paghahanap, lahat ay may saysay. At sa pagtanggap ng katotohanan, natagpuan niya ang kapayapaan na matagal na niyang hinahanap. Makalipas ang maraming taon, naging isang guro si Elias sa bayan, nagtuturo ng literatura sa mga batang tulad niya noon, tahimik, sugatan, at may tanong sa mundo. Sa kanyang mga kwento, nabubuhay si Luna. Sa kanyang mga tula, isinasalin niya ang alaala ng isang pag-ibig na hindi kayang ilarawan ng panahon. At sa burol, sa ilalim ng matandang akasya, nakatayo na ngayon ang isang bagong bangko.
Sa likod nito, may bagong ukit. Ang alaala ay liwanag sa mga araw na walang araw. Kung gusto mo pa ng ganitong mga videos ay mag-like at subscribe ka na para updated ka sa mga may aral na kwento.